Ang BRP Jose Rizal, ang kauna-unahang barkong pangdigma na binili ng Pilipinas at hindi second hand. Ayon sa ulat, ito ay nagkakahalaga ng 311 million US dollars or katumbas ito ng 15.7 billion pesos. Ito ay ang halaga ng barko pa lamang at hindi kasama ang kanyang mga armas. In-order ito ng Pilipinas sa bansang South Korea noong 2016 at nai-deliver sa ating bansa noong May 2020. Ito ay nakomisyon noong July 2020 din. Ang barko na ito ang pinakamodernong barkong pangdigma ng bansang Pilipinas na may habang 107 meters at may bigat na 2,600 na tonelada. Kaya nitong tumakbo sa pinakamabilis na 25 knots o 46 kilometers per hour. Kaya nitong umabot sa 4,500 nautical miles na distansya or 8,300 na kilometro. Sa ngayon, dalawa ang ganitong klaseng barko ang meron ang Pilipinas. Ang kanyang kasunod ay yung BRP Antonio Luna na nakomisyon noong March 2021. Mayroon itong iba't ibang uri ng armas at moderno na rin ang kanyang navigational equipment. Bukod sa kanyang mga modernong radar at mga GPS, meron din itong apat na anti-ship missile launcher. Kapag ginamit ang mga missile na ito, kahit gaano pa kakapal at kamoderno ang kalabang barko, kaya nitong tumagos sa kanyang katawan at sumabog. Mayroon din itong dalawang Simbad RC short range. Ito naman ay ginagamit bilang depensa ng barkong ito. Ibig sabihin, kapag may paparating na missile sa barkong ito, kaya nitong sundan at pabagsakin ang missile na ito sa ere pa lamang. Mayroon din itong 76mm main gun na isang malaking machine gun na dire-diretso ang kanyang pag-fire kapag mayroong kalaban. Pagkatapos, meron din itong isang Aselsan Smash 30mm na second gun. At meron din itong dalawang 324mm na 3-tube torpedo launcher. Alam naman natin lahat na ang torpedo ay pupwedeng i-launch sa mismong ilalim ng dagat at kaya nitong pabagsakin ang isang submarine or yung pinakamalapit na barkong kalaban. At mayroon din itong 8-cell vertical launching system. Ito na ang pinaka-advanced at moderno na launching system para sa mga missile. Kaya nitong magkarga ng isa o higit pang mga missile na pwedeng paputukin ng sunod-sunod sa oras na kailangan itong magamit. At kahit na may mga modernong mga missile na madedevelop, pupwede itong magamit dito sa VLS system na ito.
At mayroon itong daladalang helicopter na AW9 159 Wildcat. Madaming beses na rin itong nagamit, lalong-lalo na doon sa mga pagsasanay sa may Pacific Ring of Fire. Sa ngayon, patuloy ito nagpapatrolya sa ating karagatan para mapanatili ang kaayusan, kapayapaan at maprotektahan ang ating teritoryo. Napakahalaga na magkaroon ang isang bansa ng ganitong klaseng mga barko, lalong-lalo na kung ito ay isang moderno at nasa magandang kondisyon.